Pero kanina sa aming pagdidetect, may nakuha kami ng mga barya, no? May napulot yun. Nasa iyo ba, no, yung barya? O yan. Pakita mo.
Ito, pakita mo dito.
Nakakuha ka ng barya?
Dito, dito sa video, dito.
Nakakikuha kami ng gintong barya. O yan, o.
Ayan.
Nilinis siya ng gusto sa tsinila. Yan. Nakakita kami ng gintong barya. Palagay ko ginto yan, mga kawaki, ano. Wikwik, wakwak, wakiwak. Ay! Isang mapagpala at magandang araw po sa inyong lahat mga kawaki. Samahan niyo po kami sa araw na ito. Ngayon ay subukan na natin magsimulang mag-treasure. Kasi itong bilas ko ay atat na atat na sa pagdidetect. So ito, samahan ko siya ngayon. Magdidetect na po kami. Kaya iyan o, nakahanda na po yung ating metal detector mga kawaki. Sana swertihin kami mamaya. So antabayanan nyo lang po at baka sakaling mayroon po tayong madetect na anumang bagay mga kawaki. Ito ay hobby lamang ito mga kawaki, pero ito yung hobby na baka sakaling makachamba po tayo.
Mataas ang bundok mo.
Pupunta na kami doon, palusong kami doon sa may mababa, ay, oh, mababa na area. Tignan namin kung ano yung nire-request kasi nila mga kawaki na i-detect natin yung area nila doon, ano.
Tayo doon?
So, siyempre, dahil kaibigan natin to, pinagbigyan natin. Anong malay natin kung mayroon nga. At saka swertehin kami doon, di mas maganda, di ba, mga kawaki. Swerte-swerte lang yan. Kung mayroon, di okay. Kung wala, di vlog na lang ito, ang labas nito. Ang alin?
Sa Maynila pa ako kumuha ng geodetic engineer para lang matrace.
Ang alin?
Tulo pa
Matres ang.
ma-relocate yung tamang area.
Oh, may motor doon, oh.
Marami pa.
Yan, oh, mga nyog, oh. Nagtutubuan na yung iba. Yung iba naman, eh, wala na. Waki-waki. So yun mga kawaki, ano, dito kami sa lugar sa may puno ng nyog. Itong nyog na to, antik na po ito. Dito kasi sa area nito mga kawaki, doon sa bandang ibaba lang. Yan. Doon nakuha yung isang banga at saka yung isang buta. Ganyan, ganyan kataas ang buta. Kahit gano'n lang siya kalaki, ganito siya kalaki, pero mga nasa 10 kilo yon.
Mga nasa 2 daw o kaya 3 kilo yung estimate nila sa paa pa lang yun, mga kawaki. Ano. So ngayon, ito nag-detect tayo dito, mga kawaki. Ito yung detector natin.
Ayan. I-try mo po.
Lapit ka dito ng konti, Kahimas. Yan, si Kahimas ngayon yung ating photographer, no? May naghukay dito mga kahimas, no? Hanggang doon, no? Malaki na yung hukay nila. Ayan. Yung mga ibang treasure hunter yan. Kaya ni-request ako dito ng ating kaibigan na mag-detect kasi nga maraming hukay dito. So kanina pa kami nag-iikot-ikot mga kawaki, ano? Umabot pa kami hanggang doon. Dito sa area dito, ito yung natumbok namin na sa tingin ko mayroon. No? So tingnan nyo mga kawaki. So siyempre on muna natin yung ating detector. Nagwawala yung tunog eh, mga kawaki. Ina-adjust natin ngayon. Nahanap natin kung anong klase ng metal ang mayroon dito. So makikita natin dito sa kanyang aparahe. Kahimas, pakita mo sa kanila. Ayan yung kanyang aparahe, ano? Pag dinikit natin, kagaya niyan, ayan, nakadikit na sa lupa yung ating aparato, no? Ayan, makikita nyo, naglalaro siya, no? Ang ibig sabihin nun, mga kawakiwak, either nakabalot sa bakal, o kaya nakabalot sa tanso, o kaya lagay sa jar. Parang ganun siya, ang ibig sabihin. Kasi,
Ayan, ano na yan. Marker ang ibig sabihin niya. Marker mo na yan, tol. Marker mo na yan.
Ito yun mga kawaki, ano? Doon sila naghukay. Doon sa banda rito, malalim ang hukay doon. Hindi na masyado makita. Pero malalim yan. Mga kawaki, ayan, no? Yan. Kita nyo. Ngayon, dito, sa lugar na to, kagaya nito, mapapansin nyo, nandito yung items. Kasi napakalaki ng sakop niya, mga kawaki, oh. Ayan, oh. Meron nga, oh. Wala na. Ibig sabihin, dito, tingnan nyo mga kawaki. Dito pala sentro niya, Joy. Dito pala yung sentro. Ayan. Ibig sabihin, Ayan. Ibig sabihin, nalihis sila ng paghuhukay, mga kawaki. Yung mga treasure hunter na mga komando tawagin. Ibig sabihin, naghukay sila dito, hindi sila nagpaalam dito sa may-ari, ano. So doon sila naghukay. Yung items nandito, nakaharap sa sikatan ng araw. Kasi yung sikatan ng araw dito eh. Siyempre yung kanluran ba yon? Yung lubog ng araw dyan sa lugar na yan. So nalihis talaga sila. Doon sila focus. Palagay ko nandito. Dito talaga siya. Kaya yan, oh.
Kasi yung ano na yan, Kit, yung sinabi ko sa iyo, yung Tinagbangang Muro, yan yung kampo ng mga Hapon.
Laki oh. Ha?
Diyan meron dyan.
Oo, kampo ng mga Hapon yan. At saka ito, yung bungo. Magkasentro yan, oh. Pagka tinignan mo yan sila, magkaharap yan sila, oh.
Oo nga. Oo.
Oo.
Kita yan doon. Pagka walang mga kahoy, kita yan doon. Yung bungo na yan, kita yung Tinagbangang Muro.
Tutok mo sa kanya.
Ang Tinagbangang Muro, kita yung bungo na yun.
So ibig sabihin, yung palatandaan ng malaking batong bungo doon, at saka yung isang pader doon, gitna ito.
Oo. Yan, magkatugma siya dito. Kita yan siya. Ito simenteryo nung araw daw.
Parang, ayan.
Ay, talaga naman pala.
So, pag nilapag natin, mga kawaki, malakas ang masyadong laman eh. Masyadong malakas ang ground niya, no? So, mga kawaki, ito, ang history nito, dati itong kampo ng mga Hapon. At siyempre, dito na rin nilibing yung mga Hapon kasi yung mga sinaunang tao dito, marami silang nakuha ang mga banga na yung iba, yung mga banga, yung laman, mga buto. Mga malalaking banga yon. Siguro, yun ang pinakaginawa nilang pinaka kabaong nung araw, ano. Ngayon, doon sa mga kabaong na yon, may mga kasamang mga kayamanan. At yung mga kayamanan na yon, yun yung pinag-interesan ng mga treasure hunter dito. Pero isa lang ang malinaw dito, nakakuha dito talaga ng malaking Buddha at isang malaking banga na jar, saka mga plato, basta puro siya antigo, ano.
Jar, mga plato.
May namimili dito, ano. May nagpunta dito namimili, naibenta nila yung mga jar na yan, saka yung mga plato. Tapos mayroon mga marami ditong mga naghuhukay-hukay. Inikot namin kanina, tadtad ng hukay yan, mga kawaki, ano. Pero mga bababaw lang. Pero ang isang ito, malaking hukay ito, dito sa may puno ng nyog. Ngayon, ito nga, dinitik ko. Doon sila banda naghukay. Eh, nandito pala, nalihis sila, oh. Nandito pala ang items, oh. Oh.
Oo.
Nandito banda ang items. Ayun, oh. Lakas, oh. Oh. Yan.
Oh, dito lang naman sa area. Itong area niya, sakop niya, oh, laki oh. Kumbaga isang metro square ito. Kasi pagdating dito, oh, dito wala na dito eh. Wala na siya rito sa area na to mga kawaki.
Wala.
Pero pagdating dito, malakas. So ang ibig sabihin, patay ko muna mga kawaki kasi masyadong malakas ang ground niya, no. Ang gamit natin ay metal detector yung binili natin doon sa Alibaba, no. Siguro napanood nyo na may mga vlog ako ng mga nauna na marami tayong mga nakuha rin ng mga antigong mga barya. Ngayon, ang analisa ko rito, ito ay may lalim na hanggang 3 meters. Kasi yung sakop ng ating detector hanggang 3 meters lang ito, mga kawaki, ano. At saka ang sakop niya, 1 square meter, yan, mga 1 square meter. At yun nga, sinabi ko, ang tansya ko rito, hanggang 3 metro pa ilalim. Yun. So ito, iwanan na natin ito sa kanila. Bahala na si boss kung paano nila hukayin ito o ano. Ako naman, ang bahagi ko lang, eh, chinik natin kung mayroon nga laman.
Saan talaga yung...
So dito, boss, mga nasa 90% ako sigurado, ano. Kung ano man yan, klaseng metal yan, basta may makukuha ka talaga dito. Yung sinasabi ko kasi base yun sa mga experience natin, mga kawaki, ano. Kaya, ayan, binibilin ko sa kanya na ganun sila na bahala dito kasi hindi naman kami magtatagal dito eh. Pero kanina sa aming pagdidetect, may nakuha kami ng mga barya, no? May napulot yun. Nasa iyo ba, no, yung barya? Ayan. Pakita mo.
Ito, pakita mo dito.
Nakakuha ka ng barya?
Dito, dito sa video, dito.
Nakakikuha kami ng gintong barya. Ayan, oh.
Ayan.
Nilinis niya ng gusto sa tsinelas. Ayan, mga kawaki.
Ayan.
Kikita niyo yan. Sige, ipan mo lang. Yan. Nakakita kami ng gintong barya. Palagay ko ginto yan, mga kawaki, ano. So dahil itong bata ay napakaswerte, siyang sumama, bahala na siya kung bigay ko sa kanya, bahala na siya kung ibibigay niya sa lolo niya, sa nanay niya, bahala siya. Kasi ganun ang patakaran ko eh. Kailangan sa mga kasama ko, pag may makuha, mayroon talaga ako yung may ibibigay. Bukod pa doon, mayroon pa kami nakuha ng mga bakal, ng mga kung ano-ano mga bakal, ano, na palatandaan na nagkaroon dito ng malupit na digmaan nung araw. Yung mga basag-basag na mga bomba ba, parang ganun mga kawaki. So basta ito, sana swertihin sila dito mga kawaki. Ngayon eh, dahil kaibigan ko naman ito, gusto ko siyang magkaroon ng magandang kapalaran. Kaibigan ko, bilas ko pa. Oo.
Siyempre, kailangan
Saka, kuwan ito eh, gwapo ito at siyempre alam niyo naman pagka gwapo, <laughs> six boy yun, mga kawaki, ano.
panalo tayo dyan. Ayun o.
Hindi tayo magkasama, gwapo ako.
Oo.
<laughs>
Pero pag magkasama tayo, mas gwapo ka.
Ayun, yun lang.
Ayun, oh.
Oh. Pag <laughs> hindi daw kami magkasama, siya ang gwapo pag ibang kasama niya.
<laughs> Ayun, oo nga.
Na?
<laughs> Ayun.
Pero, kung ako daw ang kasama niya, <laughs> medyo gwapo lang siya.
<laughs> Oh, ayan po, ayan. Para hindi tawa lang ang marinig nyo.
<laughs> Yan.
Ito po si Kahimas TV.
Yan.
Magkakasama po kami. Ako po ang videographer ngayon.
Ayan, okay.
Ayan.
<laughs> Mga kawaki, boss, dito ka, lapit ka kasi pana, mag alas 6 na. So, ibig sabihin, pag wala na yung araw, hindi na sakop ng kapangyarihan natin. Kanina nga lang eh, nilapag lang namin yung pala, ay nawala.
Oh, <laughs> nawala.
Pero, nung ginanunan ko, nakita na. Oh, <laughs> kita mo, doon din sa lugar na nilagyan mo, hanap.
<laughs> Malayo dun.
Oh, kita mo?
<laughs> Malayo.
So, <laughs> medyo mahiwaga talaga, mga kawaki, ano?
Pababa na dun. <laughs>
Nilagay niya yung pala, wala na doon. Eh, kami-kami lang makakasama. Nung binalikan niya, ano, nilagay niya yung pala doon sa lugar na yon. Tapos binalikan niya, wala na doon. Sabi ko, hindi mo makita yon, kaya gagamit tayo ng mga malulupit na pamamaraan. So, bumunot ako dito, saka nag-agis. Alam niyo naman, marami tayong anting-anting, di ba, mga kawaki? Nung hinanap ko, nakita mo na.
Ando na.
O, yun, nakita niya.
Nakita ko, pababa na dun.
Ito na yung pala, <laughs> nakita na namin, no?
Oh, ito na, ito na, ito na.
Sayang, eh, medyo bago pa yung pala, eh. Yan.
Ito na yung pala. Ayan, oh. Ah, hindi naman ako susuko na hindi hanapin yan. <laughs> Ayun.
Oh, ha? So, yan lang mga kawaki.
Oh, ayan na.
Medyo alam niyo naman video natin, malimit talaga nagpapatawa tayo eh. Yun lang naman yun. So, boss, baka may gusto kang i-shout out sa mga idol mo, sa mga chicks mo o ano.
Shout out dyan sa mga taong nakakilala sa akin.
<laughs>
Nandito kami sa province ng Quezon.
San Andres, ano?
San Andres, Quezon.
Yun, San Andres Quezon kami. Dito kami sa teritoryo na nagkaroon ng ano yun?
Ayun.
Yung tinatawag na batong bungo. Yun, no?
Malapit kami dito sa may Batong Bungo. Hindi pala totally San Andres ang nakakasakop kung hindi Aurora. Aurora, Quezon.
Parang boundary, ano?
Boundary, boundary.
Oh, yung boundary dito, may parang sapa dito.
Boundary.
Sapa lang ang boundary.
Yun, oo.
Ayun.
Ayan. Narinig nyo yan. Isa sa mga alaga dito yan ng mga kakaibang mga nilalang.
Ayan na.
Ano?
Talaga pong nag-ano na siya.
Yan, oh. Itong,
Nagsasabi na siya na magpaalam na kami.
oh, mukhang nagagalit siya, no?
Waki-waki.
<laughs> Waki waki.
<laughs> So, yun lang. <laughs> So, yun lang mga kawaki. Maraming maraming salamat at sinamahan nyo kami hanggang sa dulo ng kakaiba naming video ito. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Saan man kayo panig ng mundo, huwag niyo pong kalimutan, pakisupport natin si Kahimas TV.
Ha? Support, pakiusap lang mga kawaki. Antabayanan nyo po mga kawaki ang susunod na episode na ito. Doon ay ipapakita namin sa inyo yung mga kakaibang bagay na mga nakuha namin sa sinagawa namin pagdidetect o kaya pagtitreasure sa lugar na ito.